Hello mga Mars! For today's video diay mga Mars no, naa tay order mga Mars nga puto malagkit mga Mars, ah, bibingkang malagkit mga Mars. So karon mga Mars, nagprepare ko sa ako ang kani diay mga Mars, nagprepare ko sa ako ang bilao mga Mars. So gibutangan nako foil siya mga Mars kay para nindot siya tan-awon mga Mars. Unya dili pod mo ditso nang dayon sa bilao mga Mars no. So kana mga Mars, ato nang itarong og butang lang mga Mars ang mga foil mga Mars kay nindot pod siya tan-awon og naa poy foil mga Mars, kay ug walay foil pangit pod siya tan-awon mga Mars no. So kamo mga Mars, kung naa moy dahon diha sa inyong balay, so pwede ra pod og dahon. Ako mga Mars, gusto unta kog dahon akong ibutang ani mga Mars kay nindot man gud ang dahon kay kanang mura ra kag nasa probinsya ba, pero unsaon mga Mars nga wala man tay sagingan diri mga Mars no. So foil lang atong ibutang mga Mars para nindot siya tan-awon, neat pod siya kanang tan-awon mga Mars hinlo. So kana mga Mars, ako na siyang gibutang ang ako ang kuan diha mga Mars no, kadtong kakanin mga Mars no nga niluto nako mga Mars no. So kana mga Mars, gi arrange na ako maayo mga Mars, dayon tarungon lang nato pagbutang mga Mars para tsada pod siya tan-awon mga Mars. So dihang dapit ang mga Mars, duha ka bilao di ato ang order karong adlaw mga Mars no. So tarungon lang nato pag-arrange mga Mars, dayon kana mga Mars lungagon lang na siya mga Mars, dayon pagkahuman butangan dayon asukar og kuan. So dihang dapit ang mga Mars, ako anang gibutangan og latik. So kanang latik mga Mars, lami kay gina siya mga Mars no. Ang mga customers nato mga Mars, gibalik-balikan gyud ato ang uh, bibingkang malagkit mga Mars no, tungod sa latik mga Mars. Lami jud siya mga Mars kay gi kanang purong kuan lang gyud na siya, kanang kanang kakang gata mga Mars ba in sugar. So dili po kay na siya mga ta- tamis kay mga Mars no, kay ang sugar natong gibutang ana mga Mars gamay ra kaayo. So mao nang balik-balikan ako mga Mars, bisag sige na kog luto ani mga Mars. So sige ko kaon, tan-awar ko na ako ang lawas mga Mars. So halaban mo kay lawas bisan pa og nindot pa kayo.
So ako man gud mga Mars. Kita mo ebidensya.
Oh. <laughs> Bitaw mga Mars, so lami man gud kaayo sa mga Mars. Uy, magluto ko mga Mars, magbilin jud ko para sa ako sa amo amo pamilya mga Mars, kay ug dili bitaw ko magbilin, magbagotbot akong bana ug akong anak mga Mars. <laughs> Ang ato ang ginansya mga Mars, so, sa ka, kanon ra pud nato mga Mars, at least naa pud tay pagkaon mga Mars no, naay ginansya gamay. Okay ra kay na mga Mars, so importante nga makatilaw pud ta sa ato ang giluto mga Mars. Og sige mga Mars, bye bye. Don't forget to subscribe.